Ayan hey guys, um, nagluto na po kami. Ito mm -hmm. yung niluto namin, luto na yung mga iba. Kinapaypayan po. Sarap to guys. Sarap ito yung geso. oh. luto na kanan! Sarap siya. Kinapaypayan eh? lang. Sarap ano sila? Videoan mo na. Aliyan po natin sila. may huli guys. may huli natin ko luto na namin doon ako guys kunti guys kunti lang po guys taste lang muna kunti lang may ang daw ang daming doon Bakat guys Bakat guys Bakat guys tay. Okay. Ah, Aray, wala tayo sandok. Tingnan. Pero may sandok diyan ay ano? <laughs> Gawa lang ha, malinis na rin 'yan. Yes. Nice. Bye-bye. Yo, gusto na. Nice. Bye-bye.